Sistemang Moral ng Islam. Ang Islam ay nag-aalok ng isang ganap na balangkas ng moralidad na nakabatay sa unibersal na karapatang pantao at nakaugat sa takot at pagmamahal sa Diyos. Itinuturo nito na ang anumang nakabubuti sa individual at lipunan ay mabuti, at ang anumang nakapipinsala ay masama. Ngunit hindi lamang ito tungkol sa mga batas o panlabas na gawain, umaabot ito sa puso. Paalala ng Quran na ang tunay na katuwiran ay hindi lamang panlabas na ritual, kundi paniniwala sa Diyos, pagtulong sa kapwa, pagtitiyaga, pagtupad sa pangako, at paninindigan sa moralidad sa lahat ng pagkakataon. Sa kaibuturan nito, tinuturo ng Islam na lagi tayong nasa paningin ng Diyos, kahit walang ibang nakakakita. Ang kamalayang ito ang nagtutulak sa isang tapat at taos-pusong asal, hindi lamang pakitang tao. Ang Muslim ay gumagawa ng mabuti, hindi dahil sa takot sa opinyon ng iba, kundi dahil sa pagmamahal sa Diyos at paniniwala sa pananagutan sa araw ng paghuhukom. Ang ganitong layunin ay nagbibigay kabuluhan sa pang-araw-araw na gawain at itinatampok ang kaluluwa ng tao. Hindi nag-imbento ang Islam ng mga bagong pagpapahalagang moral at hindi rin ito binalewala ang mga kilala ng kabutihan. Sa halip, inilagay ng Islam ang bawat birtud sa nararapat nitong lugar, tulad ng kababaang loob, katapatan, pagtitiyaga, kagandahang loob, katarungan, at pagpipigil sa sarili. Ang mga pagpapahalagang ito ang gumagabay sa pamumuhay ng isang Muslim, mula sa loob ng tahanan, sa lipunan, at sa pampublikong buhay, mula sa pakikitungo sa pamilya at politika, hanggang sa pagtrato sa hayop at paraan ng pagsasalita sa araw-araw. Mahalaga rin sa moralidad ng Islam ang pananagutang panlipunan. Nagsisimula ang kabutihan sa mga magulang at lumalawak ito sa mga kamag-anak, kapitbahay, mahihirap, manlalakbay, maging sa mga hayop at kalikasan. Itinuro ng Propeta Muhammad na ang isang mananampalataya ay hindi tunay na may pananampalataya kung busog siya habang nagugutom ang kanyang kapitbahay. Itinuturo rin ng Quran ang respeto, kababaang loob at malasakit sa mga magulang, lalo na kapag sila ay matanda na. Sa huli, layunin ng sistemang moral ng Islam na hubugin ang mga taong tapat, mapag-isip, matatag sa katotohanan, mabait sa kilos, at mapagpakumbaba sa puso. Isa itong sistema na nagpapadalisay sa kaluluwa, nagpapalakas ng komunidad, at naghahatid ng kapayapaan at katarungan sa lahat ng nilalang. Sa mundong puno ng pabago-bagong pamantayan, ang Islam ay nagbibigay ng malinaw at panghabambuhay na batayan ng tunay na pamumuhay na may moralidad.